Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, natin po itong kukunin sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata 4, talata 5. Ang sabi po dito, kaya't huwag kayong humatol ng wala sa panahon. Maghintay kayo sa pagdating ng Panginoon. Siya ang maglalantad ng mga bagay na ngayoy natatago sa kadiliman at maghahayag ng mga lihim na hangarin ng bawat isa. Sa panahong iyon, bawat isa'y bibigyan ng Diyos na angkop na parangal. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa ating Panginoon. So dito, ating pag-aaralan ay dahil kasi ito sa ano yung sa pinost ko rin na ang taong gumagawa ng palihim, sabi ko doon, ay namumuhay sa dilim at may malalim na lihim, no? So may nag-comment doon, yung word na ginamit niya is yung ulterior, no? Ulterior motive. So dito ay sabi ko, ano ba ang ano niyon, no? So ang ginugol ko yung pinaka-meaning niya, sabi doon is a hidden, no? Secret reason for doing or saying something, often for selfish or deceptive purposes. So sabi niya, it's a purpose that is not immediately apparent and may be concealed, contrasting with the states of obvious reason for the action. So pinaka ano doon is kapag ang tao talaga is gumagawa ng mga bagay na palihim, siyempre ang pinaka ano doon, meron talagang tinatagong motibo, di ba? Kaya nga ginagawa niya yon sa dilim na para walang makakita, walang makapuna o makahalata, di ba? <laughs> Pero siyempre, tayo bilang tayo ay nagsiserve sa Panginoon, yung advantage kasi may binibigay sa atin na yung gift of the Spirit, yung discernment, di ba? Nadi-discern naman natin ang mga tao, no, kung ano ba yung motibo na ginagawa nila, no? So hindi lang naman discernment, binibigyan din tayo ng wisdom and knowledge at siyempre pinapagana rin natin yung ating mga critical thinking, no? So tinitingnan natin kasi siyempre sa panahon ngayon maraming mga deception, di ba? Na kung hindi mo sisiyasating mabuti at pag-aaralang mabuti yung ginagawa, yung sinasabi, o yung mga aksyon ng isang tao, eh madideceive ka, no? Kasi siyempre maraming tao, pwede silang gumawa ng mabuti, pero sa likod ng mabuting ginagawa nila ay gumagawa pala sila ng masama.
So gumagawa lang sila ng mabuti para itago yung totoong masamang hangarin nila, di ba? Para hindi malantad yung kanilang kasamaan, para hindi malantad yung mga bagay na ginagawa nila na hindi maganda, di ba? So ginagawa nila is gumagawa ng mabuti, di ba? May mga balita nga na ano eh, di ba? Yung mga nangingidnap ng mga bata, di ba? So ang ginawang front nila is nag-ano sila na tumutulong sa mga orphanage, di ba? Para ano, para hindi sila mapaghinalaan na sangkot sa ganung mga scheme, no? O so ganung mga pag-abduct, no, ng mga bata, kasi sinasabi nila sa pamamagitan ng ano, yung ano nila, pagtulong, no, dun sa mga street children, di ba? So para sabihin na hindi nila magagawang ano yan. Kasi tumutulong nga sila sa mga bata eh, no? Nagbibigay nga sila ng pagkain, nagbibigay nga sila ng shelter, nagbibigay nga sila na ano. Pero tinatago lang nila doon sa mga ginagawa nilang mabuti. So mostly gano'n naman talaga eh ang ginagawa ng tao, di ba? May mga tao naman na mabuti sa iyo, no? Kasi meron pala silang tinatagong motibo, no? Gusto nila ma-promote, gusto nila magkaroon ng mataas na posisyon, o kaya meron mo silang bagay na gustong kunin sa iyo, no? Kaya gumagawa sila ng mga magaganda, nagpapalakas sa iyo, di ba? Mga ano yan eh, motive eh, no? Sabihin, bakit na dikit ng dikit yung taong ito sa akin, di ba? <laughs> Eh, ngayon lang naman kami nagkakilala, di ba? Eh, bakit ganito, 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 di ba? So, hindi maganda 'yon, no? Siyempre, lalo na kung nagsiserve ka sa Panginoon, mahirap yung dikit ka ng dikit sa tao, di ba? Kasi ang problema niyan, kapag yung taong dinidikitan mo, eh, biglang nawala, eh di, kawawa ka na. Ano ka ngayon, di ba? Kasi wala na yung sinasandalan mo. Di ba? Parang ano yan, eh, kung sa politics, di ba? Kung dikit ka kay kapitan, dikit ka sa ganitong mga politiko, eh paano pag nawala na yan? Eh di wala ka na rin, di ba? <laughs> Iba pa rin kasi yung nakuha mo yung isang bagay sa tama, ano? Dumaan ka talaga doon sa tamang proseso, hindi ka gumamit ng mga backer, <laughs> yan, no? Kasi sa atin kasi yung pinakamalakas nating backer, walang iba, ang Diyos, di ba? <laughs> Pag si Lord yung pinaka-backer mo, eh kahit sino pa yan, kahit hadlangan pa yan ng kung sino mang mga tao, pag ang Diyos na yung kumilos, hindi nila kayang hadlangan yan. Pero pag tao, pag nawala sa posisyon yan, edi wala ka na rin, di ba? So, may iba-iba yung motibo ng tao bakit nila ginagawa yon.
Pero ang pinaka ano talaga doon kasi meron silang agenda. And the same time, self-serving, no? Ginagawa nila yon kasi sa kanilang personal na interest, di ba? Mga tao nagsisinungaling, yung mga tao ay gumagawa ng mga patagong bagay kasi ano yun eh, para sa personal nilang interest, di ba? May mga tao minsan, sa kunyari, sa trabaho, okay naman pala, okay naman yung relasyon mo sa coworker mo, pero hindi mo alam pala, ginagawan ka ng kwento, no? Behind your back, mayroon palang sinasabi doon sa boss mo, ganito, ganito, di ba? Pero pag nagkaharap kayo, parang wala lang, no? May mga ganun talaga mga tao eh, no? Masyadong self-serving, di ba? Kung sa paglilingkod naman, parang ano eh, parang selective, no? Yung tao, kunyari, kung sa batas is applicable ito pag sa kaaway niya, pero pag sa kanya na, hindi niya na magamit yung ginagamit niya na yon, no, na article kunyari sa batas, di ba? Kasi siya yung tatamaan eh. O, minsan ganun din sa mga mananampalataya, no, gagamitin yung Bible, no, masyadong selective sa Biblia pag ina-apply niya yun sa kalaban niya. Pero pag siya na, hindi applicable sa kanya, no? So masyadong <laughs> selective naman 'yan. So doon pa lang malalaman mo na na may ano eh, may personal na motibo, no? Ginagamit minsan yung Biblia, yung kanilang nalalaman para takutin yung tao o pumabor doon sa personal nilang motibo, no? Kasi self-serving 'yun eh. Di ba? Parang kung sa daanan pa, no? Nagpatayo ka ng daan, no? Kunyari may posisyon ka tapos nagpaayos ka ng kalsada, pero pinaayos mo pala yung kalsadang yun kasi nga doon sa dulo <laughs> nandun yung bahay mo. <laughs> No, nandun yung mga business mo, nandun yung mga negosyo mo, di ba? So yung mga tao tuwang-tuwa rin kasi nga eh siyempre napasemento yung kalsada, pero yung motibo pala is may property ka pala doon sa dulo. So <laughs> ikaw mismo naka-benepisyo, no? So yung motive is parang ano eh, no? Parang uy, okay to ah, nagpagawa ng kalsada, di ba? Pero hindi nila alam, no, na doon pala sa dulo property mo, di ba? <laughs> O kaya magtatayo ka pala in the future ng ano mo ng business mo doon, di ba? <laughs> Kaya nga ano eh, deception eh, no? Kaya nga sabi doon ng binasa natin, no? Darating talaga na sa pagdating ng Panginoon, siya ang maglalantad ng mga bagay na ngayon natatago sa kadiliman at maghahayag ng mga lihim na hangarin ng bawat isa. Di ba?
Kapag naninira ka na ng kapwa mo, naninira ka na ng lugar o kaya yung mga bagay na pinanggalingan mo, sinisiraan mo, no? Ba't mo sinisiraan? Eh, siyempre may masamang motibo, <laughs> di ba? Pero alam naman natin na marami nang nanira sa gawain ng Diyos pero hindi nag-succeed, di ba? Hindi nagtagumpay. Kasi ang kinakalaban nila Diyos eh, di ba? <laughs> Parang ano lang yan eh, parang ngayon kasi may ang problema sa mga tao kasi minsan no, kulang sa ano sa etiquettes, no? Kulang sa moral and values. Kasi kahit nga sa magkaibigan, 'di ba, sa mga mag-best friend, no? Kunyari ngayon best friend kayo, tapos in the future naging mortal enemy kayo. Eh, siyempre kami dahil mag-best friend, normal yun minsan nakakapagkwentuhan kayo ng mga personal nyo, 'di ba, yung mga sekreto nyo. Pero hindi ibig sabihin na dahil naging mortal enemy na kayo, ibubulgar mo o sasabihin mo yung mga sekreto ng kaibigan mo, no? 'Di ba? Kasi bakit? Kasi sinabi yan sa iyo kasama yung tiwala niya. Hindi ibig sabihin dahil nagkagalit na kayo, ibubulgar mo, no? Doon pa lang bagsak ka na sa etiquettes, <laughs> no? Bagsak ka na sa values tsaka sa morality, di ba? So, yun pa lang eh, di ba? Dapat pinapahalagahan mo yun eh. Ganun din naman, no? Kaya tingnan mo, yung mga tao minsan na lumilipat o kaya nawawala sa gawain, ang dala nila sama ng loob. <laughs> Di ba? Sama ng loob. So, hindi ganun, mga kapatid. No? Kunyari, kasi ako naniniwala naman kahit dito sa gawain, talagang tao is come and go, come and go. No? May mga tao talaga na para ano tayo, parang lagay na natin, parang sa elementary, no? Dumaan dito sa gawain, elementary, tapos kailangan mag-high school, di ba? <laughs> Pero siyempre, kahit naging high school ka na, kung nasaan ka mang ministry o nasaan ka mang paglilingkod, hindi mo pwede kasing sirain yung ano eh, pinanggalingan mo eh. Kaya, bakit? Kasi sa una sa lahat, dahil sa gawain, nakilala mo ang Diyos eh, di ba? <laughs> Aminin man natin o sa hindi, hindi mo pwede sabihin na sayang yung panahon ko, na sayang yung taon ko ng pagsiserve sa ministry yan. Kasi bakit? Hindi na sayang eh. Kasi bakit? Aminin natin sa hindi, malaki yung ano eh, yung ginawa sa iyo eh. Di ba? Diyan ka natuto, diyan mo nakilala ang Diyos. Di ba? Hindi mo na pwedeng i-deny sa sarili natin yan eh. Katulad ako, nakilala ko si Lord, ang edad ko siya ano yun eh, second year high school, di ba? Mga 14 years old ako niyan. Oh. So, more than half ng life ko, no? 75% ng buhay ko, nasa paglilingkod ako sa Panginoon. Dito ko nakilala ang Diyos. Dumating man ang time, wala man ako dito sa ministry, di ba? Eh, hindi ako magsasalita ng against, di ba? Kasi bakit? Kasi anong kinalaman?
ng gawain o kung anong pa man, di ba? Siyempre, gawain yan ng Diyos eh. Kung galit ka sa tao, eh wag mo idadamay yung ministry, di ba? Kasi wala <laughs> namang kinalaman yung ministry, yung pinanggalingan natin, di ba? Ano yan eh, basta ano yan, it's all about ano eh, yung morality eh. Di ba? Yung values na itinuturo sa atin ng salita ng Diyos, di ba? Katotohanan na dito tayo lumago, dito natin, yung ano lang, yung nasumpungan natin yung kaligtasan eh, malaking bagay na yun, di ba? <laughs> Sa ating mga Pilipino, pinapahalaga natin yung tinatawag na utang na loob eh, di ba? Yung tao lang na gumawa ng mabuti sa atin eh, pinasasalamatan natin, no? Well, which is walang mali doon. Diba? Kasi talagang ganun naman talaga eh. Kaya makikita natin dito, no, na talagang ano eh, lahat ng mga motibo natin, mahayag yan bandang huli. Diba? Lalo siyempre kapag gumagawa tayo ng mga bagay na hindi maganda sa kapwa natin, hindi tayo makakaharap ng ano eh, ng mata sa mata eh, di ba? <laughs> Palagi tayong kinakabahan. Kaya kahit sa trabaho, di ba? Kinakabahan ka, baka mamaya dahil yung palihim ka nagsasabi ng hindi maganda sa katrabaho mo, siyempre puno ka rin ng takot, no? Kasi bakit? Kasi baka mamaya eh biglang nalaman ng coworker mo, di ba? Na ganun pala yung pinagsasabi mo, eh di, diba? Minsan tayo lang din ang ano eh, nagbibigay ng problema sa mga sarili natin. Kaya nga napakasimple lang naman yung sinabi ng Diyos eh. Kahit nga sabi niya doon kay Pedro eh, no? Kasi sabi ni Pedro, "Lord, ano mangyayari sa taong ito?" Pedro, eh, ano naman sa'yo kung pagbalik ko, buhay pa yan. <laughs> So, ibig sabihin kasi, atupagin na lang natin yung ating paglilingkod sa Panginoon. Huwag na natin kasi masyadong pakialaman yung trabaho, yung mga kapwa nating naglilingkod sa Panginoon, di ba? Minsan na masyado tayong busy sa pagtutuwid sa kanila, baka mamaya tayo naman mismo hindi natin na itutuwid yung sarili natin. Kaya nga kahit si San Pablo, matapos siyang mangaral, tinitest niya rin, tinitingnan niya rin yung sarili niya na baka matapos siyang mangaral, eh bumalik sa kanya, no? Siya rin pala yung ano, magiging magbe-break ng kanyang mga ipinapangaral, di ba? So, sa atin, tandaan natin lahat ng bagay na ginagawa natin pagdating ng araw, pananagutan natin ang lahat ng bagay na ginagawa po natin. Di ba? Masarap kasing maglingkod sa Panginoon, mga kapatid, na maayos yung motibo natin, no, sa paglilingkod. Motivated tayo ng pag-ibig, motivated tayo ng gratitude natin sa Panginoon, di ba? At nandun talaga yung puso natin na gampanan yung tungkuling ibinigay sa atin ng Diyos. Kasi yun naman talaga yung pinaka, ano eh, yun ang pinaka role natin bilang mga tinawag ng Panginoon is maisubmit yung sarili natin sa kalooban ng Diyos. So, yun lamang mga kapatid, na nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.